Yan guys, tapos na linis. Malinis na malinis na. Sound check to guys. Sound check natin. Start natin kung under siya. Yan, kalilinis lang. Tingnan natin kung okay siya. Yun, okay na. Nalamigan. <laughs> Yan, sound check. <laughs> Ganda pa rin ang tunog, oh. Yan, guys. Yan, oh. Oh, ha? Wala pang usok yan guys, ha? <laughs> Yan. Ganda pa. Yan, tingnan natin yung mga signal light kung okay pa. Yan, okay pa. Yung hazard, hazard. Yan, check natin kasi i-renew to eh. Kailangan kompleto. Oh, headlight. Tingnan natin, i-hazard natin at saka i-headlight. Tingnan natin kung okay yung headlight. Yan. Ah, okay na headlight guys. Ah, may ilaw na oh. Yan, high niya. Yan, yan ang high. Yan, kulay, kulay. Yan, may ilaw na guys, may ilaw na. Yung yun. Yan, okay na. Ayos na. Explorer ito, oh. Lapit na. Ito yung ano niya guys, oh. Yan. Lapit na. Next month, i-renew ko na to. 2397. 7 yung ano niya. Last digit. Yan. Lapit ko na ma-renew ito sa LTO. Yan, ito guys yung kanya, yung CR niya guys. Yan, ito yung CR niya, yung date niya, oh. Yan. Nung binili ko to guys, 2005 pa. 2005 pa guys, binili ko to. Yan, 2005. Yan. Tapos yung plate number niya, ito guys yung plate number niya. Yan, kagaya din dun sa baba. Yan, oh. Yan, 2397. Yan guys. Yan ang kuha niya, plate number niya. Yan, ayan siya, oh. Yan, plate number. Yan guys, good morning. At magano tayo na guys, maglinis ng motor. Yan, lilinisan ko si Bluebird. Yung antique ko yung motor, antique na motor, 19 years old na. Nagamit to kahapon sa outing eh. Kaya lilinisan ko. Dumi-dumi na, guys. Ito yung 2005 model Motorstar Explorer Z. Hanggang ngayon buhay pa at makinang pa. Sariwa pa guys, tingnan.
Anuhan ko siya, sprayan ng tubig. Medyo marami na siyang kuan. Marami na siyang putik. Umuulan na kasi guys eh. Yan. Okay. Guys, oh. <laughs> Lakas nito. Guys, okay na. <laughs> Okay na guys. Guys, okay na. At malinis na malinis na guys, oh. <laughs> Parang bago lang eh, oh. Oh. Wow, parang bago lang guys. Yan. Parang bago lang. Yan. Yan. Magti 20 years na ito guys. Kasi 2005 model to. Nabili ko.
Yan. Huh? Ngayon, yung bagong modelo na to, yung kwan, X200 na. Motorstar X200. Magaganda na sila ngayon. Pero ang kagandahan lang nito guys, kahit hindi siya FI, matipid sa gas. Yun. Kumukonsumo pa ito ng ano, yung fuel consumption niya, ano pa, nasa 30 kilometers per liter pa siya. At saka malakas ang preno nito guys, dual disc brake yan, no? Dual disc brake. Yung kalaki ng disc brake niya, oh. Napakalakas ng preno nito. Yan. Ito lang kagandahan ko ito, kaya inaalagaan ko talaga eh. Yan. Simula na nga binili ko to, hindi pa siya na ano, overhaul. Old stock pa rin yung piston ring niya at saka piston, pati yung piston valve, old stock pa yan. Kahit hinahataw-hataw ko yan, eh, ano pa rin siya, hindi pa rin nagbabago ang takbo niya at saka wala pang usok, ganda pa rin. Yan. Oh. Ito guys, dalawang palit na ako rito sa tambutso. Ayan. Tambutso nasisira talaga eh. Tapos yung karburador niya, nakatatlong palit na rin ako dito. Magtatatlong palit na rin tong ano niya, carburetor niya. Ito bago na ito. Kaya ang tipid ng gas, ganun pa rin. Nanatili pa rin matipid sa gas. Pag pumupunta ako ng Baguio eh, pag pinultang ko yan, hindi pa nauubos yung kwan, yung gas. Pagbalik ko, hindi man yan nakakalahati. <laughs> Baguio to Tarlac. Yung gas niya, ano pa rin, mayroon pa. Magagamit ko pa ng isang linggo, dalawang linggo dito sa bahay. Hatid sundo. Yan. Sige guys, maraming salamat sa panonood. Sana napanood nyo ng mabuti. Thanks for watching. Yan guys, tapos na linis. Malinis na malinis na. Sound check to guys. Sound check natin. Start natin kung aandar siya. Yan, kalilinis lang. Tingnan natin kung okay siya.
Yan, medyo nalamigan guys. Yun, okay na. Nalamigan. <laughs> Yan, sound check. <laughs> Ganda pa rin ang tunog, oh. Yan, guys. Yan, oh. Oh, ha? Wala pang usok yan, guys, ha? <laughs> Yan. Ano pa? Ay, tingnan natin yung mga signal light kung okay pa. Yan, okay pa. Yung hazard, hazard. Yan, i-check natin kasi i-renew to eh. Kailangan kompleto. Oh, yung ano niya, yung signal light sa kaliwa. Tingnan natin kung okay. Ah, okay pa yung signal light. Yan. Tapos, inano ng pusa, oh. Agad. Yan. Oh, sa kaliwa, sa kaliwa. Yan, tingnan natin sa kaliwa. Yan, ayos na. Okay siya. Tapos yung headlight. Tingnan natin, i-hazard natin at saka i-headlight. Tingnan natin kung okay yung headlight. Yan. Ah, okay na headlight guys. Ah, may ilaw na, oh. Oh. Ilaw na siya. Yung high, high. Yan, high niya. Yan, yan ang high. Yan, kulay ano, kulay dilaw. Okay na. Yan, okay, patayin natin yung ilaw. Yan, okay na. Saka yung hazard. Yan, okay na. Yung ano naman guys, yung i-hazard pala muna natin. Tapos yung preno, preno. Yung preno. Yan. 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 Ano, may ilaw na guys, may ilaw na. Yung yun. Yun, okay na. Ayos na. Yan. Ayos na siya guys. Kompleto na. Yan, sound check na lang. Sound check. Sound check natin. Pwede. Yan guys, umiilaw din yung taas, oh. Oh, umiilaw din, oh. Ah, nilagyan ko ng ilaw yan guys, oh. Oh. May ilaw din. Okay, ayos na. Sound check.
Ayan, ayos na. Ito yung under guys, no? Ganda pa. Pwede na i-renew next month. Yan guys, busina pa, busina. Busina pa pala guys. Tingnan natin ha. Okay. Okay na. Ayos ang busina niya guys. Yan guys, malapit na ano guys, malapit ko nang i-renew yung ano ko, yung Motorstar na Explorer Z 2. Lapit na. Ito yung ano niya guys, oh. Yan. Lapit na. Next month, i-renew ko na to. Ayan, oh. Ito yung plate number niya guys, oh. Yan. 2397. 7 yung ano niya. Last digit. Yan. Lapit ko na ma-renew ito sa LTO. Yan, ito guys yung kanya, yung CR niya guys. Yan, ito yung CR niya, yung date niya, oh. Yan. Nung binili ko to guys, 2005 pa. 2005 pa guys, binili ko to. Yan, 2005. Yan. Tapos yung plate number niya, ito guys yung plate number niya. Yan, kagaya din dun sa baba. Yan, oh. Yan, 2397. Yan guys. Yan ang kuha niya, plate number niya. Yan, ayan siya, oh. Yan, plate number niya guys, yan. Motorstar. Yan. I-renew ko na to, malapit na, is 2397, yan. Malapit na. Tapos ano na siya guys, 20 years na. <laughs> Birthday niya sa July. 20 years na siya. Dalawang dekada na. <laughs> Ayan, ito guys ang pintura. Ako na nagpintura niyan. Bali, pininturahan ko na lang yan guys. Kasi mahal magpapintura eh. Ano lang, go sila. Ano lang, yung pang-spray lang. Mura lang. 100 lang guys na pintura. Ayun, nasa lata. Pang-spray. Yun ang ginagawa ko. Ayun. Ay, sige guys, at malinis.